Ano? Sinira mo na yung P N P. Ha?
Sorry, sir. Wala ko ng problema sa sir.
Yung, yung bata ako na aawa. Policeman ka pa naman. Paano ngayon kakainin? Paano mag-aaral yun kung matatanggal ka sa serbisyo? Hindi ko. Tatanggalin talaga ka namin sa serbisyo. You drag the entire organization. Parang, parang aso lang na ano, pumatay ng tao at close range, even at the height of your anger. May gusto ka bang sabihin? Nandito si J S Guerra ng uh, I A S. I-paprosecute kaagad namin yung pre-charge mo.
Eh, inaangat ko po yung pagkakamali. Uh, nadala po ako ng sobrang emosyon lang, sir. Sisisi po ako sa ginawa ko, sir. Malaking pagsisisi, sir. Unang-una para sa pamilya ko, sir.
May sasabihin ka sa akin.
Kaya sana matulungan niyo ako, sir.
Ano itutulong ko sa'yo? Sige, masabi ka, ano itutulong ko sa'yo?
Kahit pang para sa pamilya ko na lang, sir. O sa akin.
Yung sa pamilya mo, oo. twenty-three years ka sa serbisyo, I do not think na hindi ka nakapag-experience ng ups and downs natin. Hindi ba tinuturo sa inyo yan? Yung deep breathing. Pag pinalas ka o binubuli tayo bilang alagad ng batas, eh, hingang malalim lang. Maliban sa you drug the organization. Ha? Talagang galit na galit lahat ng tao sa iyo. Yan ang pagsisihan mo. Wala ka nang kakampi sa ginawa mo na. And that you have to pray hard. Sobrang galit ng tao sa iyo. Kahit papano, pinoproteksyon na lang namin yung anak mo. Kaya may mga pulis din doon. Yan ang ipagdasal mo. Kasi hindi namin makontrol lahat ng tao.